Physical Asia, oh. Abangan nyo yun, kami ang third season ng physical.
After the election pa yan, no?
Kami ang third season ng Physical 100.
After the election na po yun?
Ay, oo, yung ano niya, Korean.
Or ngayon?
After election na.
Ah, kaya mabibigyan niyo na po ng
Mga September, October na yun.
Oh.
Pero ano,
Kumusta yung experience, Senator?
<laughs> kailangan malakas ka. Kailangan malakas ka. Kami pinakamaliit na grupo eh sa
Napasabak.
Oh.
Pilipinas.
Hmm.
Pinakamaliit pa kayo.
Kasi team team ang concept eh. O, pinakamaliit kami, ang lalaki ng mga ibang bansa. <laughs>
Senator, tanong ko lang, sino pong nag-encourage kay Miss Jinky na tumakbo ulit sa politika? Kasi dati po di pa tumakbo na siya.
Ah, hindi naman, kumbaga nag-nominee, second nominee nga siya, hindi siya ano eh, para kung sakaling maano siya, then ano naman, by chance lang.
So by chance lang po, hindi naman po siya ganun ka-eager talaga.
Hindi naman.
Pero ano po yung nagtulak sa kanya? Bakit po?
Ako nagtulak.
Ah, kayo po dahil po, ano pong ano niyo?
<laughs> Ako nagtulak para magkaroon din, ma-busy din siya na hindi siya mag, ano lang, lagi doon sa bahay. Lagi lang siya sa bahay eh.
Opo. Ano po nafe-feel niyo pag si Jinky medyo nababash dahil dun sa mga pinopost niya, mga luxuries niya?
Hindi naman siya naapektuhan nun dahil unang-una hindi naman namin ninakaw yung pera. Pinaghirapan naman namin, proud, proud kami na sa paghihirap namin, dugo at pawis ang puhunan, eh nakabili kami ng ganun. And maging inspirasyon sana sa mga tao na kailangan lang magsikap para matupad yung mga pangarap sa buhay.
So hindi po nakahinder yung pagiging public servant niyo para malimit yung mga postings ng...
Hindi naman, hindi naman. Kasi at least yung mga sinusuot namin o ginagamit namin eh talagang sulit naman yung ano namin, yung pagod, hirap talaga, buhay ang nakataya. Kaya medyo ano naman eh, i-enjoy naman namin yung sarili namin para <laughs> dahil siyempre yung kikita ka ng ganong pera tapos buhay mo ang nakataya, dugo at pawis ang puhunan. Ibang klase and di ba?
Last question.
Sen Manny,
Lalo na parang nagtatrabaho ka ng construction ba, pagka magsweldo ka, proud na proud ka, nagastusin mo yung sweldo mo dahil pinaghirapan mo.
Sen, last question. Sen,
Correct.
Sen Manny, response lang po sana sa criticisms na marami po sa
last.
Tinanong.
mga Alyansa slate yung dati pong kaalyado ni former President Duterte.
Tinanong niya na yan kanina kay ano.
And now President Marcos is saying that a vote for Alyansa is a vote against the controversial policies po of the former president. Ano po yung response niyo po dun sa criticisms na gano'n, Sen Manny?
Maganda yung programa naman ng Alyansa. Anong masama doon na magbigay ng trabaho, sustainable livelihood sa mga pamilya, napakaganda nun ah. Iyon ang mga mahihirap na tao. So bakit hindi natin yung gano'n na kaya nga sabi ko, nananawagan ako sa buong bayan na magkaisa tayo, hindi wag tayong laging pag may sino nakaupo, may mag-criticize, kung sino nakaupo. Mula pa noon hanggang ngayon, yun ang naging kalakaran ay. Kung sinong ihalal ng tao, marami nagki-criticize. Kung sinong, tapos pagkatapos ng termino niya, pag iba na naman nahalal, marami na naman mag-criticize. So, walang hangganan. So, kaya wala, ganito ang sitwasyon natin. What if after ng eleksyon, magkaisa tayo para doon sa magandang programa? Subukan daw natin. Baka sakaling lahat tayo aasinso at aasinso ang bansa natin.
Senator, last question.
Di niya, tanong mo na last question.
Kung tutuusin kayo, bilyonaryo, pwede na kayong mamahinga or i-enjoy yung buhay nyo. Pero bakit po mas gusto nyo pa rin tumakbo at pumasok sa politics?
Isang prinsipyo ko sa buhay ko, know your purpose. Hindi kayo pinanganak dito, hindi tayo pinanganak dito para mag-gratify sa desire sa flesh natin. Meaning to say, kung anong meron ka, talagang iwalda mo lang, nandito tayo sa mundong ito. Nag-exist tayo dito sa mundong ito because for a purpose. And that purpose, we should know and learn na kailangan mag-glorify ang Panginoon, makatulong tayo sa kapwa natin, magawa natin yung saloobin ng Panginoon. Habang ako'y nabubuhay, ako'y magsiserbisyo, tutulong sa abot ng aking makaya sa sambayanang Pilipino. Yan ang commitment ko kasi where I came from, talagang hindi ko ma-imagine kung ano yung narating ko ngayon because of God's mercy and goodness, blessings. Yan, I'm not relying on my own strength or ability, but I'm relying on God because He's the only one who gave me these blessings. Yun ang ano ko. And the only thing na magawa ko dito na matuwa ang Panginoon ay habang buhay ako, habang malakas ako, I will serve the people with honesty and with integrity and with God's guidance.
Tinanong kung wala siyang plano mag-showbiz. Tatanong. Thank you.
Na maging proud lahat.
Senator Manny, yung planong movie niyo sana ng with Senator Bong, Senator Lito, na parang Expendables.
Oo nga, namimiss ko na rin ang showbiz.
Last na po, pasensya na po, may ano pa.
Oo. Ayun po. Ano pong status? Matutuloy pa po ba?
Update lang po.
Pinag-usapan pa namin still, ano pa rin, ongoing pa rin yung discussion, but we will update you pag later. Salamat po.
Okay, thank you
Salamat.
Thank you.
po.
Thank you.
One na lang.
Mayroon akong magandang topic yan kasi yung mga kababayan natin, yung mga basic commodities, nagreklamo sila dahil sa mahal ang mga bilihin.
Okay, sige, go.
At mayroon akong suggest na ginawang programa para sa DA, yung programa pang national. Tinatawag ito na PDC. Hindi po ito post-dated check, kundi Production, Distribution, and Consumption. Itong programa na to, pangkalahatan, talagang nakokontrol ng gobyerno. May share talaga palagi ang gobyerno, especially kung ano yung mga basic commodities na shortage tayo, na at least na napagtuunan ng pansin at nalagyan ng nalalaanan ng budget yearly para pa i-increase yung production. Dito naman sa distribution, very crucial din ito at napaka-importante dahil ang kumikita yung mga middleman. Kasi may na-encounter ako, nag-ikot ako sa buong Pilipinas. May isang farmer doon na bagong ani siya, and then tinanong ko, magkano po bili sa produkto ninyo? Magkano po per kilo? Binili sa kanya ng almost 50 pesos per kilo. And then, tuwang-tuwa na siya, yung farmer. Kaya lamang, pagpunta ko sa market, nung tinanong ko na, nag-ikot, naglibot ako, tinanong ko magkano ang presyo nito, almost 300 pesos per kilo. Can you imagine pagkalaki-laki ng diferensya? So, dapat, kung gano'n man ang presyo, dapat kumita ang mga farmers natin, hindi yung middleman. Kasi dapat also, nakokontrol din yung presyo pagdating sa market kasi ang nahihirapan naman, yung mga kapiranggot lang yung pera pang budget sa pagkain, yung mga mahihirap na tao. Pinaka-concern po talaga yon. And then, actually, marami pa pong explanation ako dyan pagdating sa distribution, production, distribution, and consumption naman. Yung consumption naman, at least alam natin kung ano yung mga basic commodities na talagang mahilig ang Pinoy, mahilig kung anong malalakas na mga basic commodities natin na kinukonsumo ng mga tao. Pero I'm not discouraging to import mga products ng ibang bansa. Nag-import tayo pero not para dahil lang sa treaty agreement natin, friendship natin sa isang bansa, pero hindi tayo, ayaw ko yung nag-i-import tayo because shortage tayo. Gusto ko enough yung supply, lahat ng mga basic commodities para nang sa gayon makontrol yung presyo, maging mura yung mga bilihin. Yun po ang solusyon dito sa magandang programa ko. Naway, one day, maibatas ko and then matulungan ko lahat ng mga mahihirap na tao. Maraming salamat. DPWH, na-withdraw ng mga sindikato yung 8 billion na yon at gamit ang titulo, road right of way, dapat may daan. Eh, kaya lang hindi daan yung mga isinubmit nilang mga titulo. Yung mga titulo na sinubmit nila, eh, mayroon doon police station, Mayroon na fire station, saka mayroong hindi naman daan. Sabi ko, nagkataon lang na doon sa amin banda, eh, kabisado ko bawat sulok doon, kabisado kong lugar doon. So, alam na alam ko kung ano yung sitwasyon doon. Kaya inimbestigahan ko and then nalaman ko, hindi lang pala doon sa amin sa Gensan, kundi sa marami din sa iba't ibang probinsya. So, yun, inimbestigahan kong imbestigahan yun. And then, sadly, na dalawa yung sa tao ko na pinatay nila dahil nakikipaglaban kami. But hindi kami sumusuko. Hindi namin sila urong basta nasa tama kami. Pinaglaban namin yung karapatan ng mga taong bayan na nagtiwala sa amin. And then second, sa Senate, inabolis natin yung road board. Alam naman natin kung ano yung function ng road board. At inabolis natin yun dahil ang pumapasok na pera doon nasa mga 12 to 13 billion a year, but napupunta lang sa corruption. And yung trabaho, yung function ng road board, redundant siya sa trabaho ng DPWH. So, minabuti natin i-abolish natin and sa support naman ng aking mga colleagues sa Senate na na-abolish natin and patuloy tayong nag-iimbestiga ng mga corruption doon, dami, especially nung time ng pandemic. Grabe. Ako na <laughs> magsabi sa inyo, talagang hilong-hilo ako sa mga nakikita ko at talagang, siyempre, passionate ako para ipaglaban yung mga mahirap na tao. So, yun ang ano ko na kailangan talaga sumpuhin. At yung about sa SALN naman, kailangan talaga ideklara mo yung kung ano yung kayamanan mo, lahat, kung anong pera mo sa bangko, ano eh. Ako naman, open yan, kahit magtanong kayo sa account ko, ano yan, kung ano yung mga ari-arian ko. Kasi dugo at pawis ang puhunan ko dyan <laughs> sa mga ari-arian ko na yan. May mga, <laughs> alam, kita niyo naman yung mga hindi lang pawis yung tumapapata sa akin, pati mga dugo pa sa katawan, di ba? So, proud naman ako gano'n, and then nakakatulong din ako sa mga kababayan natin. So, maraming salamat. Panawagan ko sa lahat ng mga kandidato, lahat ng mga nakaupo din na wag tayo ng, wag, especially this election, na wag tayong atake ng kandidato o ibang tumatakbo dahil hindi naman sila ang kalaban natin. Ang wala man tayong kalaban dito, kundi demokrasya tayo, ang taong bayan pipili, maglalatag tayo ng ating mga plataforma kung pipiliin ng tao o hindi. At hindi natin kalaban yung mga tumatakbo na. Bakit natin pipersonalin? Unless kung may vested interest ka na magnakaw ka, mangawat ka din dyan sa gobyerno, magagalit ka doon sa ibang tao, sa ibang mga tumatakbo. Kasi may vested interest ka sa sarili mo eh. Gusto mo magpayaman eh. Pero kung hindi ka naman, ang intention mo eh pure na magserbisyo sa tao, gusto mo makatulong, hindi ka magagalit. Hindi ka magagalit, hindi ka mga atake ng ibang mga kandidato, ibang tumatakbo. Kasi at the end of the day, kayo naman sa bayan ng Pilipino ang pipili. And Wala naman kami magagawa kung pipiliin nyo kami o hindi. Basta ang amin, ilatag namin yung magandang programa namin para makaambag ng development sa ating bayan. Yan po ang aking hinaing para sa lahat ng mga kandidato na isipin natin, I'm sure Filipino are smart enough, no, na to choose, pumili ng mga iboboto na may puso, may tunay na puso para talagang magkaroon ng pagbabago ang ating bansa. Na, iwasan na natin yung bangayan na yan, bangayan na yan kasi tuwing nag-aaway, lahat ng mga leader, especially sa pinakamataas na posisyon, hanggang down to barangay, eh, alam nyo ang naapektuhan, yung mga mahihirap na tao. Lalo silang nagugutom, lalong nawawala ng opportunity. Yun po ang dapat i-realize, isipin natin mabuti, maging matalino tayo kasi kung pagdating sa patalinuhan, matalino tayo eh, di ba? Kiniklaim natin yung sarili natin, matalino tayo din. Therefore, ma-realize natin yung ganong mga bagay na tuwing nag-aaway tayo, tuwing nagbabangayan tayo, ang naapektuhan, ang nahihirap, yung mga maliit na tao. Hindi naman tayo kasi tayo kaya natin bumili ng bigas, pagkain, araw-araw. Hindi tayo mag-worry ng mga paghirap, pero yung mga tao naapektuhan. Maraming salamat po na maintindihan ng lahat. Ma-12-0 natin dito sa Metro Manila dahil unang-una suportado kami ng Pangulo at ang programa ng Alyansa ay para talaga sa mga mahihirap, para sa sambayang Pilipino. Magkaroon tayo ng trabaho at hanap buhay ang bawat pamilya. Maraming salamat.
And maraming maraming salamat din po.